Naging viral naman sa social media kamakailan ang litrato ng sanggol na nilagyan ng tape sa bibig sa isang ospital sa Cebu City. Pero may ibang baby pa pala na nakaranas nito sa parehong ospital. Nakuhanan din ito ng litrato na inilabas ng ina ng sanggol. Narito po ang report.
Hindi lang pala ang six-day-old baby na ito ang unang nilagyan ng tape sa bibig sa Cebu Puericulture Center and Maternity House kahit itinanggi ito ng mga nurse doon. Ganito rin ang ginawa sa two-day-old pa lang na sanggol na ito noong Pebrero. Kwento ng kanyang ina na tumanggi magpakilala at humarap sa kamera, mismong pacifier o chupon ay tinape sa bibig ng sanggol at nang tanggalin ang tape, lubha raw namula ang mukha ng baby.
Nangutana man ko, hala, gipacifier lagi na kong baby. Siya, lo ma'am, kanang sige mo og hilak, makadisturbo og lain nga mga bata, makamata, manghilak tanan. Ko ah, wala na lang sad ko.
Ipinost niya kamakailan sa social media ang mga litrato ng kanyang anak. Wala raw siyang balak ireklamo ang ospital. Pero
Nagpakuan ako sa public ba nga sayop to ang statement sa maternity nga dili wala sila na mag-tape-tape or pacifier. Kana lang jud mura jud ta na ako intention nga nagpost-post ko sa sa Facebook. Sa kato nga time nga nag, nagkuan ko sa akong baby naman sa mga two to three nga babies nga ila sa gingato para mohilom ang mga baby.
gayunman, inimbitahan pa rin siya ng Commission on Human Rights para magbigay ng salaysay. Makatutulong daw yan sa investigasyon ng naunang kaso ng sanggol na tinape sa bibig.
Iya man ang right. So we cannot force her. And uh, ang iya is kuan lang voluntary na or iya ang complaint is from her man jud. Nagsugod yun na siya.
Giit ng Department of Health, batay sa Mother-Baby Friendly Initiative ng mga ospital, bawal ang paggamit ng mga pacifier maliban sa mga premature baby.
The hospital should not give any teats or pacifier to the baby, especially if the baby uh, has been delivered uh, normally. So um, for the second case, we would want, of course, the mother to give a statement.
Hindi nagbigay ng pahayag ang abogado ng maternity house dahil di pa raw niya nakikita ang litrato ng ikalawang sanggol. Pero nalulungkot daw siya sa negatibong pagtingin ngayon ng publiko sa ospital.
The general concern of everyone. Uh, for me, that's the most important issue. Now, if uh, this institution is uh, remiss, let it be. If the nurses are found to be at fault, then let it be.
Mariz Umali, G M A News.